Hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWH ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Cong Roman Romulo of Pasig City, Cong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Cong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madrona of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Cong Leody Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Cong Teodoro Haresco of Aklan, Cong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Cong Dean Asistio of Caloocan, Cong Marivic Co-Pilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWH North Manila Deo. District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWH Bulacan Subdeo. District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa BGC at EDSA Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPWH Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na
Yan, mga kababayan, kalapastanganan ng ating mga congressman. Mga salot sa bayang ito na walang iba kung hindi pinagpipestahan ang pera ng bayan. Nalunod tayo sa baha at sila nalunod sa kwarta ng bayan, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot lang isipin, mga kababayan. Bakit? Dahil sa mga insertion, alam naman po natin na mayroon talagang insert pa. Kasi binulgar na po yan ni VP Sara noon pa. Bago pa po umalis si VP Sara sa DepEd, binanggit na po ni VP Sara yan na mayroong insertion po talaga na nangyayari doon sa budget. Ang ayon kay VP Sara, dalawa lang ang may hawak ng budget, si Zaldy Co at saka si Romualdez. Nakinig ba ang ating presidente, mga kababayan? Hindi. Nagbubulag-bulagan siya sa katotohanan. Hindi kaya alam ni BBM ito? Ganun ba kalakas ng loob ni Romualdez na mag-insert ng pera ni Zaldy Co nang walang basbas ng magpinsan, mga kababayan? Tanong lang po natin sa inyong mga sarili, mga kababayan. Kasi nga po, hindi naman siguro ganun kalakas ang loob ni Zaldy Co na mag-insert ng pera gamit ang budget ng pera ng bayan sa flood control kung walang basbas ng dalawa. Di ba po? Kahit siya naman siguro, kahit sa pangkaraniwang tao, hindi ka maglalakas loob na mag-insert ng walang basbas ng isang mataas na uri ng tao.
Diba, mga kababayan? Kasi nga po, tahasan na pong sinasabi ni VP Sara yan. May nakinig ba sa kanya? Kahit media, may nag-pick up ba? May nagtanong ba? May nag-follow up ba sa kanya? Pinaliwanag niya isa-isa kung saan nangyayari ang insertion. Katulad ng sinasabi niya, ang hinihingi niya lang 5 billion, ang binigay sa kanila 10 billion. Ang ginawa, pinakuha yung 5 billion, hindi niya binigay. Ang ginawa nila, ginawa nilang 24 billion at nag-insert pa sila na mas mahigit pa sa hiningi nila kay VP Sara. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. At ang pagsasalita na ito ni Mr. Vizcaya, ng mag-asawa na to, ang kapalit, ang ulo ni Chiz Escudero, ang Senate President. Bakit si Senate President ang sinibak nila? Bakit hindi si Romualdez, mga kababayan? Tanong lang, tanong lang po sa ordinaryong tao. Pangalan ba ni Chiz Escudero ang binanggit ng mag-asawang ito? Di ba ang pinangalandakan nito mga congressman at si Zaldy Co at si Romualdez? And yet, ang naapektuhan ng posisyon, si Chiz Escudero. Alam naman po natin kung kaninong kamay, kung kanino magpalit ng speaker at saka Senate President. Alam niyo po niyan kung sino may kumpas diyan. Hindi ba ang presidente ng Pilipinas? Di ba po? Yan ang buong katotohanan niyan, mga kababayan. Bakit? At ayon pa sa balita, sa sinasabi ni Marcoleta, may nag-text sa kanya yung abogado ni Vizcaya na kailangan daw may mabanggit na senador doon sa hearing sa Kongreso. Kung hindi, contempt, contempt ito. Vizcaya. So, ang nangyayari ngayon, mga kababayan, labanan na ito ng dalawang kapulungan ng sangay ng gobyerno. Ang Kongreso at ang Senado. Nalilihis na po sa totoong issue. Ang issue ay ang insertion ng budget. Hindi po ang mga kontraktor. Kasi ang mga kontraktor kumukuha lang po ng trabaho sa DPWH yan. Alam po ninyo yan. Saan ba nanggagaling yung proposal ng project? Di ba sa Kongreso? Ang mga congressman ang nagbibigay ng proposal ng project at sila din ang humingi ng budget sa Kongreso kay Speaker Romualdez.
Diba po? Kaya siguro nila gustong-gusto itong flood control, mga kababayan, kasi talagang ginagawa po talaga nilang gatasan ito. Bakit? Kasi taon-taon po may bagyo. So madali na pong idahilan na nawasak yung flood control. At another year, kung may 100 million kang budget, another year, may 30 million ka. Kung 3 years ka, mayroon kang 90 million pagbaba mo sa pwesto. <laughs> Ganon kasatanas ang ating mga congressman, mga kababayan. Ayon mismo kay Discaya yan. Lahat na nag-propose ng proposal ng project, dadaan sa DPWH. At sino nagpo-propose? Ang congressman sa bawat kani-kanilang distrito. At ayon pa kay Toby Tiangco, may nangyayari pa daw dito na hindi niya distrito, nandoon yung project. Halimbawa po, sa Distrito 1, ang project sa Distrito 2. <laughs> Hindi naman siya ang congressman doon. O, ibig sabihin, kasi may mga parking fee pa pala yan, mga kababayan. Di ba po? Yan ang nakakalungkot lang isipin, mga kababayan. Pinagpepestahan na nila ang pera ng bayan at ngayon, sila pa nag-iimbestiga sa mga sarili nila ngayon doon sa Kongreso. Ang ganda-ganda na ng investigasyon ng Senado. Nabubuksan na lahat unti-unti ang mga pahina ng mga libro. Ang ginawa, tinanggal si Marcoleta sa Blue Ribbon Committee at tinanggal si Chiz Escudero sa pagka-Senate President at ipinalit ang Eat Bulaga Boys na si Tito Sotto at si Lacson sa Blue Ribbon Committee. Alam naman natin, puro lang eksposito. Si Lacson, wala naman ito. Puro kiyaw-kiyaw lang ito. May natatandaan ba kayong nakasuhan ito? Ewan ko lang ha, pero wala akong natandaan eh. Oh. Ngayon, baka ang mangyari nito, mga kababayan, dahil si Tito Sotto ng Senate President, kalamangan nito, mabubuksan ang impeachment ni VP Sara. Diba po? Bubuksan ni Tito Sotto yan. Kasi bakit? Alanganin sila sa ombudsman, kay Remulla, kaya nila sinibak si Chiz Escudero sa pagka-Senate President para si Tito Sotto ang upo, matuloy-tuloy ng impeachment ni VP Sara. Yan ang buong katotohanan, mga kababayan. Sana, matapos nilang pagpestahan yung pera ng bayan, pilit nilang idinadivert doon sa mga Duterte, lalong-lalo na yung congressman na si Luistro at si Abante, ang mga tanungan, 2016 hanggang 2022. Ang sagot naman ni Mr. Discaya, wala pong nangyayari doon. Na may nangihingi po, pero wala na, hindi po nagpo-prosper yung usapan kasi pinapadyaryo namin.
Ang sabi naman ito, maganda, magaling na si Luistro, wala daw maniniwala. Di wag ka maniwala, madam. Yan ang kwento niya eh. O, di ba? Kwento niya yun. Hindi nagpro-prosper kasi nga po, nung panahon ni Pangulong Duterte, gutom na gutom po ito mga congressman. Kasi bawat proyekto dumadaan sa butas ng karayom. Alam po ninyo yan. Di ba po, mga kababayan? Kaya ngayon, nung nagtamasa sila ngayon, all you can ngayon, parang eat all you can ang project ngayon sa gobyerno. Kaya nga unang binuwag agad ng ating magaling na presidente ay yung mag-imbestiga sa mga graft and corruption ni Behelica. Di ba po? Unang order, buwagin ang corruption na tinatag ni Pangulong Duterte. Di malayang malaya sila. Doon na nag-umpisa yung insertion, mga kababayan. 23, 24, 25. Nakakalungkot mang isipin, pero yun ang buong katotohanan, mga kababayan. Pagbanggit ng pangalan ni Martin Romualdez doon sa Senado, sibak ang ulo ni Chiz Escudero. Ang bilis. Alam naman natin kung kaninong kumpas yun. Kumpas ba ni Romualdez yun? Wala. Kumpas po ng presidente yun, mga kababayan. Siya lang po ang may karapatan. Kahit sa Kongreso, siya lang po ang magkayang may kumpas doon, mga kababayan. Hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa lahat ng mga OFW na maaabot ng video na ito. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. Marami pong salamat. God save the Philippines.